Hello, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, ito yung ganap ng pagsundo ko sa alaga ko. Routine ko everyday. Kada may klase yung aking alaga. Every may klase lang siya, hindi everyday. Kada may klase lang siya. So, ito yung daanan papunta sa school ng aking dalaga kasi mga 3 to 4 minutes lang naman nasa school na kami, malapit lang sa bahay namin. So, grabe guys, grabe kainit yan dito sa Qatar. Sobra. Oo. Kaya napadala ako ng payong, ano yun, kahit yung lotion ko na ginagamit ko na tinapon ng alaga ko na pang sa ano yung sunscreen, ganun, lotion, pang mukha, basta bahala na. Ginamit ko yung grabe kainit ng araw dito sa Qatar. Oo, mga ka-OFW ko dyan dito sa Qatar, alam nyo yan, sobrang init na dito. So, kapag ikaw talagang gusto mo magluto ng itlog, paano mangluto, madali lang lutuin sa kawali. So, maluluto talaga yan. Sobrang init dito sa Qatar, mga ka-OFW. Mga ka-OFW Qatar ko dito sa Qatar. So, guys, malapit na tayo sa school ng aking dalaga. So, ano yun, shoutout nga pala sa mga viewers ko dyan na masugid na viewers ko na nagla-like, nagko-comment, nag-share. Shoutout nga pala sa ate kong masugid kong share ng aking live. Oo, shoutout sa'yo, Ate Jo. Paki-shoutout na lang. Umi Jo. Yun ang kanyang Facebook. Paki-shoutout naman. Lagay ko lang dyan sa screen ang kanyang Facebook. Pakisuportahan naman kanyang page. So, salamat nga pala guys sa mga inyong mga suporta sa aking live, sa aking vlog. So guys, nandito na tayo. Malapit na tayo dito sa school ng aking dalaga. Sa unahan lang guys is Armira. Armira yung nasa unahan doon. Oo, so paliko lang tayo dito. So nasa school na tayo. Guys, paki-comment naman lang, paki-comment naman dyan, oh, kung saan banda na umabot tong video ko, kung saan banda kayo, kung saan bandang lugar nakaabot ang aking video. So yan, dyan si Madam nakasimangot, sobrang init. <gasps> Ay nako, gobang init talaga, mga ka-OFW ko dito sa Qatar. Sila lang ang nakakaalam kung sobra kainit dito sa Qatar. So yan, nandito na kami sa school ng aking dalaga. Sobra, dito na kami nagparking sa labas para madalian lang yung aming paglabas. So, dito ang aking payong, ready na ready na yan para sa araw. Pero, ang akon dito guys, naghihintay yung mga katulad kong mga kadama dito sa Qatar, na doon kami naghihintay sa labas ng gate ng school. Grabe kainit, sobra. So, yung mga kawalang payong dyan, ng mga kababayan ko dyan, nagsusundo rin ng mga alaga nila.
Sobrang init. So, dun sa gate na yun na blue, dun nagsusundo yung mga kababayan kong katulad kong kadama. So, sobrang init. Hindi lang kadama, kahit mapamadama, mapababa, mapadriver, etc. Nandyan sila lahat naghihintay sa labas. Kung hindi ko na sila guys binidyo kasi napakakawan ng area kasi complicated. So, nandito na tayo sa bahay. Hindi na ako nag-video. Sobrang init kasi nandun yung alaga ko. So, nandito na tayo sa loob ng bahay. Dinaanan ko lang yung walis kasi baka makita ng aking tatay, si Baba, na magalit siya. Andyan yung bag ng aking anak. Oo, nandito na tayo sa kusina. So, nag-i-start na magluto yung kusinera namin. So, pasok tayo ulit para magtingin tayo ng pagkain. Nagutom ako. Galing init sa labas. So, yun, walang pagkain. Nakita ko lang doon watermelon. Tignan kung i-slice nila yan mamaya. Ako mag-i-slice. Ako kakain dyan, char. So, yun guys, nandito na tayo sa kusina sa bahay. Magpalamig muna tayo sa taas. Oh, so nandito tayo sa clean kitchen. So, dito na tayo pala sa kitchen. O, nag-ikot-ikot lang ako doon. Magpa-char-char lang. So, labas tayo, pasok na. Labas ko muna tong walis na kinuha ko kasi para pala yan sa maneho. Gagamitin niya pala sa labas. So, tabi lang natin sa labas. Balik natin sa kinuhanan natin. Ayan. So, punta na tayo sa loob. Grabe kainit, guys. So, yan yung bago namin kasamahan na dito nakapalit sa kay Ate Marcibel, si Amani na India. So, nandito na tayo sa hagdanan para ihatid yung bag ng aking alaga. At saka, para makapahinga na rin tayo sa aking opisina sa plantsahin ko, sa room ng plantsahan ko. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye! Mwah!